Ibinunyag ni Ahron Villena na may pagkakataon sa kanyang karir kung saan naramdaman niya na siya ay na-exploit sa isang nakaraang role sa pelikula, kung saan pakiramdam niya ay wala siyang kalayaan na tumanggi. Marso nitong taong twenty twenty-four, unang sinabi ni Ahron ito sa isang interview kay talk show host Boy Abunda, kung saan siya at ang kapwa sexy actor na si Luke Conde ay naging mga panauhin. Sa nasabing interview, inamin ni Ahron na sa kanilang mga unang taon sa industriya, nagkaroon ng pagkakataon na nalagpasan ang kanyang mga hangganan at naramdaman niya na naging parang isang commodity siya sa ilang bahagi ng kanyang career. Nang tanungin siya ni Tito Boy tungkol sa paksa, sinabi ng aktor na nangyari ang insidente noong nagkaroon siya ng cameo appearance sa isang pelikula. Gayunpaman, noong mga panahong ito, hindi pa niya pinangalanan ang partikular na pelikula o production team na nasangkot. Ayon kay Ahron, na-experience niya na bago mag-shoot ang isang eksena, kailangan niyang mag-plaster. Ang plaster ay karaniwang ginagamit sa mga pelikula upang protektahan ang mga aktor mula sa anumang aberya sa isang shooting. Inamin ni Ahron na normal ang paggamit ng plaster sa mga aktor, lalo na sa ilang sensitibong eksena na nagpapakita ng bahagi ng kanilang pribadong parte ng kanilang katawan. Dagdag ni Ahron, as long as naramdaman mong hindi ka nai-exploit or what, you don't need to do certain things, but know when to stop if it's obvious that someone is trying to cross your boundaries. Sa pagbabalik tanaw sa insidente ng kanyang umano'y exploitation, sinabi ni Ahron na may isang staff member sa pelikula nagboluntaryong maglagay ng plaster sa kanya. Bagamat nakaramdam siya ng hindi komportable, sinabi ng aktor na wala siyang lakas na loob na tumanggi noong mga panahong iyon. Tapos hinanap ako and then pagpasok niya, sabi niya, "Oh, bakit sila naglalagay niyan? Ako na ang maglalagay niyan." Sabi niya, sabi ko, "O sige po." Tapos feel ko parang may something. Pero hindi ako umangal. I was too young and syempre, kumbaga sa industry natin, baka sabihin ang arte naman ni Ahron. Nang tanungin ni Tito Boy si Ahron kung naramdaman niyang siya ay inabuso sa pangyayaring iyon, tumango ang aktor habang sinasabi, "That time," nang hindi na nagbigay pa ng karagdagang detalye. Dahil dito, pinayuhan ni Tito Boy ang mga aktor at mga viewers na maging maingat sa kanilang mga hangganan sakaling maharap sa ganitong mga sitwasyon sa hinaharap.
Ang leksyon naman doon, say no and say it. Sabihin mo. Ito ang sabi ni Tito Boy. Nang pumutok ang balita kay Sandro Muhlach at ang alegasyon na di umano pinagsamantalahan siya ng dalawang independent contractors ng G M A seven, maraming mga taga-entertainment industry ang nagbigay ng kanilang saloobin tungkol sa issue. Isa na dito ay si Direk Joel Lamangan. Panahon pa ng kopong-kopong, meron na yon. Diyos ko, ilang mga artista na naging leading man at sumikat na nanggaling sa bading, ang dami. Ito ang naging komento ni Direk Joel Lamangan. Ilang buwang matapos unang umamin ni Ahron sa pang-aabuso sa kanya, nag-post ito ng isang mahabang post sa kanyang Instagram account. May nakita akong post, nagsalita pala itong direktor na ito na matagal na daw nangyari yung mga ganitong senaryo. Parang proud na proud ka pa. Eh kung sabihin ko kaya na isa ako dun sa mga artistang na-exploit at ikaw yon. Tandang-tanda ko yung mga kailangan ko mag-plaster sa eksena, cameo role lang ako, may tumutulong na sa akin sa production pero pumasok ka sa C R at pinaalis mo siya. Ang sabi mo pa, dapat hindi ka nagpapalagay sa kanila, ako na dapat maglagay niyan. Wala namang problema sa akin pero ilang beses mong tinatamaan at dinidikit yung kamay mo. Irirespeto kita bilang tao at direktor kasi magaling ka, pero dahil baguhan pa lang ako noon, oo lang ako ng oo kasi kailangan ko din kumita ng pera, pero malamang hindi mo na maaalala kasi siguro hindi lang ako ang ginagawan mo ng ganon. Nung ini-interview ako sa Fast Talk noon, hindi kita pinangalanan kasi may respeto pa din ako sa iyo. Kahit mga staff nagtatanong sa akin, hindi ako nagsalita. Kaya sana tahimik ka na lang. Kahit noon or ngayon, never naman magiging tama yung gawaing ganon. Kung totoo man or hindi, hindi mo dapat itolerate yung mga ganong bagay. May mga nag-comment sa website na Reddit na nagtuturo na di umano ay si Direk Joel Lamangan ang itinutukoy ni Ahron. May katotohanan kaya ang mga alegasyong ito? Ano sa tingin ninyo?